Magandang umaga, magandang buhay, mga kainday. Araw ng Lunes, kaya maraming trabaho, mga kainday. Magmamarket tayo ngayon at mamimili tayo ng mga gulay. At bago tayo pupunta ng market, aayusin muna natin itong bulaklak at papalitan ng tubig. Para paggising ni Amo mamaya, maaliwalas ang mukha. At dahil bagong sahod si Inday, magta-top up ako ng, syempre, sa aking Alipay. Hello, Alipay! Ang daming gumagamit ng Alipay dito sa Hong Kong, lalo na sa mga kagaya ko na nag, uh, nagmamadali, na uh, yung bang pang, pangmabilisan, yung hindi na kailangan ng pila. Basta nag-top up ka sa Alipay, anytime na gusto mong magpadala ng pera through GCash, yan. Hindi lang GCash, M Lhuillier, maraming mga sakop mga kainday. Basta may e-wallet Alipay ka, yun, madali lang magpadala ng pera. At dyan makikita mga kainday at makukwenta kung hanggang saan aabot ang sahod ng O F W. Saan maibibigay, yan, saan mailalagay. Kahit sa, kahit mag-transfer ka doon sa account mo, any bank, pwede mong ilagay, pwede kang mag, magpadala through remittance. Yan, yan ang kagandahan ng Alipay, GCash, yan, maganda yan. Para sa mga O F W, mga kainday, mapakaganda yan. Very convenient. Talagang maganda. Dahil kahit busy ka, tumawag ka sa Pilipinas, may tumawag sa Pilipinas, basta may laman ang Alipay mo, hindi mo na kailangan tatakbo't pipila pa sa mga remittances. At ito na nga mga kainday, balik tayo sa ating topic ngayon dahil meron tayong iano. Ayusin natin itong bulaklak para paggising nga ni Amo, maganda ang kanyang makikita sa ibabaw ng lamesa dahil dun siya nagbre-breakfast mga kainday. O, di ba? Ang ganda-ganda. O. Eto na nga pala yung pinadala ng mga anak niyang bulaklak. Kasi birthday nga po niya kahapon. Kaya eto mga kainday. Hmm. Di ba? Ang ganda-ganda. O. O, sige mga kainday, dahil pupunta ako ng market, mamimili ako ng mga gulay na aking lulutuin mamayang gabi. O sige. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!